Isang waiter ang nagbigay ng huling pera niya para tulungan ang isang matandang customer na walang pambayad sa hotel. Pero hindi niya alam na ang taong tinulungan niya ay hindi ordinaryo, kundi isang bilyonaryong nagmamay-ari ng mismong hotel kung saan siya nagtatrabaho. At sa isang iglap nagbago ang kapalaran niya. Pero sa mundo ng may kapangyarihan, ang bawat regalo may kapalit. Handa ka bang malaman kung ano ang hinihintay niyang bayaran ng waiter? Mainit ang hangin sa lobby ng hotel. Amoy kape at mamahaling pabango ang paligid. Tahimik, maliban sa mahinang tunog ng jazz music sa likod. Si Marco, isang simpleng waiter, ay pagod at pawis mula sa mahabang shift. Nanginginig ang kamay niya habang nililinis ang mesa sa gilid. Naawa siya sa customer na nakaupo malapit sa front desk. Isang matandang lalaki. Gusot ang damit. Maputla ang mukha. May lungkot sa mga mata. Narinig ni Marco ang receptionist. Seryoso ang tono. "Hindi ninyo kayang bayaran, sir. Kailangan naming i-check out kayo." Tumayo ang lalaki. Bahagyang nanginginig. Parang napahiya. Kumirot ang dibdib ni Marco. Lumapit siya. "Ma'am, ako na po ang magbabayad ng kulang ninyo." Nagulat ang receptionist. Napatingin ang ilang bisita. Ramdam ni Marco ang bigat ng mga matang nakatutok sa kanya. Tahimik ang matanda. Tumingala kay Marco. May kumikislap na luha sa sulok ng mata. "Salamat, Hijo," mahina niyang sambit. Madiin ngunit punong-puno ng pasasalamat ang tinig niya. Iniabot ni Marco ang pera. Halos maubos ang sweldo niya. Pero hindi siya nagdalawang isip. Nakangiti siya kahit kumakabog ang dibdib. Kahit may kaba sa sikmura. Kahit ramdam niya ang pagod sa buong katawan. Ilang oras ang lumipas. Pauwi na si Marco. Tahimik ang kalsada sa labas. Kumikislap ang mga ilaw ng syudad. May malamig na simoy na dumadaan sa balat niya. Biglang may humintong itim na luxury car sa harap niya. Bumukas ang pinto. Lumabas ang matandang tinulungan niya. Ngayon, malinis na ang suot. Mamahaling relo. Kumpiyansa ang tindig. Parang ibang tao. "Marco," tawag niya. Malalim at mariing boses. "Dapat pala ako ang nagbayad noon." Umigting ang kaba sa dibdib ni Marco. Parang huminto ang hangin. Tumingin ang lalaki sa kanya ng diretsyo. "Ako ang nagmamay-ari ng hotel na ito." Nanlamig ang batok ni Marco. Parang bumigat ang paligid. Umalingawngaw sa utak niya ang sinabi nito. Chain of hotels. Bilyonaryo. Ang taong tinulungan niya. Tumigil ang oras sa pakiramdam niya. Halos hindi siya makahinga. Napalunok siya ng mabagal. Nag-angat ng tingin sa matanda. At doon niya nakita ang ngiti nitong kakaiba. Tahimik.
Matalim. Parang may nalalaman sa hinaharap niya. Nanginig ang tuhod ni Marco. Hindi niya alam kung matatakot o matutuwa. Parang lumiit ang mundo sa pagitan nila. Lumapit ang lalaki ng dahan-dahan. Malalim ang bawat hakbang. Parang may bigat ang sahig sa bawat yapak niya. May mga taong tumutulong dahil kailangan, sabi nito. At may mga tumutulong dahil may puso. Huminga ng malalim si Marco. Ramdam niya ang lamig sa hangin kahit gabi. Ang ingay ng traffic ay parang lumalabo sa tenga niya. "Sir, hindi ko po alam na kayo pala iyon," sagot niya, mahina. Totoo ang bawat salita. Wala siyang balak na ipagmalaki ang ginawa niya. Ngumiti ang lalaki. Hindi na iyon misteryoso. May lambing ngayon, parang ama sa anak. Hindi mo kailangan malaman kung sino ako. Ang ginawa mo iyon ang tunay na yaman. Humigpit ang pagkakahawak ng matanda sa balikat ni Marco. Matatag. Malamig ang palad ngunit may init ng respeto. "Tara, anya. May ipapakita ako sa iyo." Halos hindi makagalaw si Marco. Parang nawala ang bigat ng buong linggo niya. Pumasok siya sa sasakyan. Tahimik. Malinis. Mabangong leather. Umandar ang kotse. Dumaan sa mga ilaw ng syudad. Kumikintab ang mga gusali sa bintana. Parang panaginip na hindi niya mahawakan. Lumiko sila sa isang pribadong driveway. Pumasok sa likod na entrance ng hotel. Tahimik, tila eksklusibo para sa ilan. Pagbaba ni Marco, bumungad ang mga staff. Nakapila. Nakangiti. Parang may espesyal na bisita. Ang lalaki ay tumayo sa tabi niya. Bahagyang tumikhim. At nagsalita. "Mga kasama, ito si Marco. Isang taong may malasakit. Isang taong marunong makita ang dignidad ng iba." Tahimik ang lahat. May kumikintab sa mata ng ilang staff. Parang may biglang respeto na nabuo. Simula ngayon, ni. Huminto ang boses ng matanda. Tumingin kay Marco. Diretsong tumagos sa kaluluwa. "Ikaw ang bagong trainee ng management program ko." Napalunok si Marco. Mabigat ang dibdib niya. Hindi makaimik. Parang hindi totoo. "Sir, bakit ako?" mahina niyang tanong. Sumagot ang lalaki na may banayad na ngiti. "Ang taong marunong magmahal sa kapwa, marunong mag-lead." Umalingawngaw ang mga palakpak sa paligid. Ramdam ni Marco ang pagtaas ng init sa pisngi niya. Nahihiya. Masaya. Nalulula. Pero bago matapos ang sandaling iyon, lumapit muli ang lalaki sa tenga niya. Mas malapit kaysa kanina. Mahina ang boses. Parang sikreto na hindi para sa lahat. "At anak di.
Ang mga taong katulad mo ang hindi ko pinapalampas. Biglang nanlamig ang spine ni Marco muli. Parang bumalik ang misteryo sa mga mata ng matanda. Parang may ibang kahulugan ang huling salita niya. Hindi niya alam kung ito ay pangako o babala. Nakatayo siyang nakangiti pero may kaba sa puso. Parang may paparating. Parang ito ay simula ng isang bagay na malaki. At hindi niya alam kung handa siya. Ngumiti muli ang matanda, mas malambot ngayon. Maghanda ka, Marco. At sa sandaling iyon, ramdam niya sa hangin ang pagbabago. Tahimik. Makapal. Parang may binuksang pintuan sa kapalaran niya. At wala na siyang balikan. Ang dibdib ni Marco ay mabilis ang tibok. Parang tumatama sa tadyang niya. Hindi niya alam kung kailangan niyang huminga ng malalim o tumakbo palayo. Ang mga staff ay nagbalikan sa kanilang trabaho. Naiwan si Marco at ang bilyonaryo sa gitna ng hallway. Tahimik ang elevator sa dulo. Ang mga ilaw ay malamlam, parang eksena sa pelikula. Lakad, sabi ng matanda. May kumpiyansa sa tono. May bigat na hindi basta-basta. Sumunod si Marco. Parang hinihila ng hangin ang mga paa niya. Parang bawat hakbang ay nagbubukas ng bagong kapalaran. Pumasok sila sa elevator. Bumagsak ang katahimikan. Naririnig niya ang sariling hinga. Nararamdaman niya ang lamig ng metal sa pader. Pinindot ng matanda ang pinakamataas na floor. Private level. Hindi para sa ordinaryong bisita. Umangat ang elevator. Dumulas ang pakiramdam sa sikmura ni Marco. Ramdam niya ang tensyon. Ramdam niya ang pananabik. Alam mo ba, basag ng matanda sa katahimikan. Maraming tao ang tumutulong kapag may nakakakita. Tumahimik siya saglit. Tumingin sa kisam ng elevator. Parang may dinadalang alaala. Pero ikaw, ginawa mo iyon kahit walang nakakakita. Nag-init ang mata ni Marco. Hindi niya alam kung luha ba iyon ng hiya o tuwa. O takot. Baka lahat. Ding! Bumukas ang pinto. Isang malawak na suite ang bumungad. Marble floors. Floor-to-ceiling windows. Tanaw ang buong syudad, ilaw, buhay, kayamanan. Malinis ang hangin. Mabango, parang sandalwood at mamahaling tsaa. Tahimik, parang may sariling mundo. Lumapit ka, utos ng matanda. Hindi malakas pero may kapangyarihan. Huminto sila sa harap ng malaking painting sa dingding. Isang batang lalaki na may basag na sapatos, hawak ang tray ng pagkain. Nakasimangot. Pagod. Pero matatag ang mata. Alam mo kung sino iyan, tanong ng matanda. Umiling si Marco. Mahina. May kaba.
That was me. Humigpit ang dibdib ni Marco. Parang may nabasag sa loob niya. Hindi niya inasahan iyon. Nagtrabaho ako sa isang karinderya. Minamaliit ako. Walang naniwala. Lumapit ang matanda sa tabi ng bintana. Tumingin sa syudad. Malalim ang hininga. Hanggang isang araw may nagtiwala. Isang taong hindi rin ako kilala. Tumingin siya kay Marco. Matalim. Diretso. At doon nagsimula ang lahat. Tumungo siya sandali. Parang nagdadasal. Tapos ngumiti. Ngiting may halong kirot at karanasan. At ngayon ikaw. Parang umuga ang mundo ni Marco. Hindi niya napigilang humakbang paatras. Hindi dahil natatakot sa biyaya, kundi dahil sa bigat ng responsibilidad. Walang aksidente sa tadhana, Marco. Walang tulong na hindi sinusuklian ng kapalaran. Lumapit ang matanda at inilagay ang kamay sa balikat niya. Matatag. Parang sinisilyuhan ang isang pangako. Mula ngayon hindi ka na ordinaryong waiter. Kinuyom ni Marco ang kamao niya ng marahan. Ramdam niya ang init sa dibdib. Takot. Pag-asa. Parang apoy na nagsisimulang lumiyab. Pero T. Bulong ng matanda, halos mapalapit ang labi sa tainga niya. Kapag binuksan mo ang pintuang ito, wala ka nang babalikan na dati. Lumunok si Marco. Dahan-dahan. Parang may buhol sa lalamunan. Handa ka ba? Tanong nito. Kalma ang boses. Pero ang bigat ng tanong ay parang yelo sa ugat niya. Tahimik ang mundo. Wala siyang marinig kundi tibok ng puso. At ang mahinang hum ng aircon. Tumingala si Marco. Tumingin sa mga mata ng lalaking may hawak ng kapalaran niya. May kaba sa puso. Pero may apoy na bumubukas. At sa loob niya, may maliit na tinig na bumubulong. Wala nang atrasan. Huminga siya ng malalim. Ramdam ang bigat. Ramdam ang liwanag. Hinugot niya ang lakas sa loob niya. At dahan-dahang bumuka ang labi niya. Handang sagutin ang mundo. At doon, nagsimula ang tunay na pag-ikot ng kapalaran. Hindi na siya simpleng waiter. At hindi na pangkaraniwan ang buhay na papasok sa kanya. Hindi niya alam kung ito ay biyaya o isang pagsubok na magpapabago sa buong pagkatao niya. Pero malinaw ang isang bagay. Ang mundong papasukin niya ay hindi na ordinaryo. At sa likod ng mga ilaw ng syudad, may mga anino na gumagalaw. May mga matang nakamasid. May mga pangarap at panganib na hindi niya pa kayang unawain. At ang unang hakbang niya, nagawa na niya. Wala nang balikan. Ito ang simula.
Sa sandaling iyon, parang nagpasya ang buong universo para kay Marco. Hindi dahil handa na siya, kundi dahil wala na siyang dapat balikan. Ang bawat hininga ay mabigat. Ang bawat tibok ay parang martilyo sa dibdib niya. Nakangiti pa rin ang bilyonaryo. Tahimik. Parang alam niya ang desisyong gagawin ni Marco bago pa siya magsalita. "Simulan natin," bulong ni Marco, halos hindi marinig. Pero sapat para sa matanda. Tumango ito. Mabagal. May bigat at dignidad. "Magaling," sabi niya. "Tapos ang buhay waiter mo. Ngayon pag-aaralan mo kung paano maging pinuno." Umikot ang ulap sa isipan ni Marco. Parang biglang sumikip ang kwarto. Hindi dahil ayaw niya, kundi dahil hindi niya alam kung kaya niya. Lumapit ang matanda sa mesa. May inilabas na envelope. Makapal. Selyado ng gintong tatak na may simbolo ng korona at dalawang pakpak. "Ito ang unang hakbang mo," sabi niya. "Ito ang access code, kontrata, at schedule mo." Inabot niya iyon. Mabigat. Literal at emotional. Hindi niya alam kung papel lang iyon o kung parang hawak niya ang buong buhay niya. "Simula bukas, lima day sa executive training floor," sabi ng matanda. Walang late. Walang dahilan. Walang takot. Napapitlag si Marco. May sigaw na kaba sa loob niya. Pero pinigilan niya. Pinili niyang tumayo ng diretsyo. "Opo," mahinang tugon niya. Pero sa loob, parang sigaw. Ngumiti ang matanda. "At Marco, di. Kung sakaling manghina ka di." Huminto siya. Tumitig muli sa kanya. Hindi bilang bilyonaryo. Hindi bilang boss. Kundi parang nakikita ang kaya niyang maging. "Alalahanin mo kung bakit ka nandito." Napahawak si Marco sa envelope. Parang biglang mabigat ang mga palad niya. Hindi niya alam kung luha ba ang nasa gilid ng mata niya o pawis mula sa nerbiyos. Nilingon niya ang syudad sa bintana. Mga ilaw. Mga pangarap. Mga panganib at pangakong hindi niya maintindihan. Sa labas, may mga sasakyang dumaraan. May mga taong tumatakbo pa uwi. May tumatawa. May umiiyak. May naghahabol ng buhay. At siya. Isang waiter kahapon. Isang trainee ngayon. Isang maliwanag pero nakakatakot na bukas. "Umuwi ka na," sabi ng matanda. "Huminga. Magpahinga. Bukas, ibang mundo na." Tumingin si Marco sa kanya. Tahimik na tumango. Lumakad siya palabas. Mabagal. Parang hinihila ang oras. Paglabas ng suite, bumagsak ang bigat sa dibdib niya. Napahawak siya sa pader. Huminga ng malalim.
Hindi niya alam kung maiiyak siya o matatawa. Pero isang bagay ang malinaw. Hindi na siya si Marco na nagtutupi ng apron sa dulo ng shift. Sa lobby, dumaan siya sa mga ilaw na nagliliwanag na parang hinuhusgahan siya. Naririnig niya ang mahinang tunog ng piano. Ang bawat nota ay parang tumatama sa puso. Paglabas niya sa pintuan, ang malamig na hangin ng gabi ay dumampi sa mukha niya. Ngunit hindi iyon nakapagbigay ng ginhawa. Dahil sa loob niya, may apoy na nagsisimulang sumiklab. At sa likod ng mga anino, may isang pares ng matang nanunood. Tahimik. Hindi tumitinag. Parang sinusukat ang bawat galaw niya. Hindi niya alam. Hindi pa niya napapansin. Pero ang larong pinasok niya, hindi para sa mahina. Hindi para sa natatakot. At habang naglalakad siyang pauwi, bitbit ang envelope na magpapabago sa buhay niya. Isang bulong ang parang sumasabay sa hangin. Sa mundo ng may kapangyarihan, ang kabutihan ay simula lamang. At ang gabi ay tila humahaba. Parang hinahanda siya. Parang sinusubok kung kaya niyang tumindig sa unsaid na labanan. Hindi na siya ordinaryo. Hindi na siya ligtas sa anino ng tadhana. At bukas, magsisimula ang tunay na pagsubok. At walang makapipigil dito. Hindi na mababalik ang dati. Narating ni Marco ang huling araw ng kanyang training. Mahaba ang mga linggong nagdaan, puyat, pagod, luha, at mga sandaling halos sumuko siya. Pero nandito na siya ngayon. Hindi bilang waiter. Hindi bilang trainee lamang. Kundi bilang taong nakipaglaban sa sarili at nanalo. Tinawag siya papunta sa rooftop garden ng flagship hotel. Tahimik ang paligid. Hapong araw, kulay ginto ang liwanag. Lumilipad ang malamig na hangin sa buhok niya. Nandoon ang bilyonaryo. Nakangiti, payapa, parang may hinihintay. "Marco," bati niya. "Alam mo na ba kung bakit kita pinili?" Huminga ng malalim si Marco. Hindi agad sumagot. Tumingin muna sa malawak na tanawin ng syudad sa ibaba. Buhay, ingay, pangarap, pagkabigo, tagumpay. "Tingin ko po," mahina niyang sagot. "Hindi dahil sa pera ko kundi dahil sa puso ko." Tumango ang matanda. Pera ay kayang kitain. Talino ay kayang matutunan. Pero ang puso, iyon ang hindi natuturo sa eskwela. Hinawakan niya ang balikat ni Marco. Hindi na may bigat ng kapangyarihan. Ngayon ay may lambing at respeto. "Simula ngayon, isa ka sa mga direktor ng foundation ko. Ikaw ang mangunguna sa programang tutulong sa mga batang may pangarap pero walang kakayahan." Nanlaki ang mata ni Marco. Hindi niya maintindihan kung panaginip ba iyon o katotohanan. Napasinghap siya. Napalunok. "Sir, hindi ko po alam kung karapat-dapat ako." Ngunit itinuro ng matanda ang puso niya. Diretso.
Mabilis. May tiwalang matagal nang nabuo. Karapat-dapat ka dahil hindi mo kailanman inisip na ikaw dapat ang makinabang. Ang tunay na leader ay hindi naghahari, kundi naglilingkod. Pumikit si Marco. Tumaas ang dibdib niya, parang pinupuno ng hangin ang pag-asa. Nag-init ang mata niya. Ngumiti. Maraming salamat po. Nakikita ko ang sarili ko sa iyo, sagot ng matanda. Pero balang araw maaaring mas higitan mo ako. Tahimik ang mundo sa sandaling iyon. Ang araw ay tuluyang bumababa. Ang mga ilaw sa syudad ay nagsisimulang kumislap. Simula ng gabi. Simula ng bagong yugto. Nagbigay ang matanda ng huling tanong. Isang tanong na nakaukit sa puso nila ngayon. Handa ka bang tumulong sa iba, tulad ng pagtulong mo sa akin noon? Tumingala si Marco. May tapang sa mata. May apoy sa puso. May ngiti na puno ng determinasyon. Handa po. At doon nagsimula ang bago niyang misyon. Hindi para hanapin ang kayamanan. Hindi para makilala. Kundi para ibalik ang kabutihang nagbago sa buhay niya. Sa huling sulyap niya sa syudad, napahinga siya ng malalim. Hindi na may kaba, kundi may kapanatagan. Hindi na ordinaryo ang pangarap niya. Hindi na ordinaryo ang buhay niya. At sa puso ni Marco, isang simpleng paniniwala ang nanatili. Ang tunay na mayaman ay ang taong marunong magmahal ng walang hinihingi. Ito ang pagtatapos ng kwento. At simula ng isang mas magandang bukas.